Hello, mga kadipungal! Impakta ka ba? Oh, yung mga mata nyo, ha? Baka masilaw sa mga hawak kong kumikinang-kinang na kadenang ginto. <laughs> Nasa puso. So ito na po ang inaantay ng lahat sa ikalawang pagkakataon sa kasaysayan ng aking pagba-vlog dito sa Saudi Arabia. Muli ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung nakikita ninyo sa video, malamang alangan sabihin ko pa. Pero syempre, sasamahan ko siya ng pahapyaw na cooking vlog. Alam niyo kung bakit? Eh dito na, simulan na natin. Hello, hello, hello! Welcome to our humble accommodation. My name is Tupitumaki Suko Maikuto Fuko. Amuyin mo ang ko, wasak na. At dahil nga sa nag-celebrate ng kaarawan yung tatay ko kamakailan lamang, na-aware naman siguro yung iba kasi minay day ko siya. Umabot ng 20,000 views at ang daming bumati. Diyos ko, nakakala may mga feeling close. <laughs> Charot. Oy, salamat sa lahat ng mga bumati, ha. Di ko na kayo iisa-isahin pa kasi ang dami nyo. Mas madami pa nga yata bumati sa kanya kaysa nung birthday ko. Charot. So ayun na nga, dahil nga sa birthday niya, edi tinanong ko siya kung ano gusto niyang regalo. Abay, ang sabi ba naman eh, gusto daw niya ng gold. Naloka naman ako dito sa tatay ko, napaka-demanding. <laughs> Charot. Anong gagawin naman nitong tatay ko sa gold? Ibahay tsaka bukid lang naman siya araw-araw. Baka malaglag pa niya sa putikan kapag nagtanim ng palay, mahirap na hanapin. Kaya ayun, dali-dali akong nagpunta sa may Rahmania para mag-canvas. Oo, hindi muna ako bibili dahil bukod sa wala pa akong pambili, hindi pa naman ako uuwi. So pagpasok ko sa gate 1, ang daanan ng mga legal, dumire-diretso lang ako. At ang una kong nakita na gold shop ay itong Madina Jewelry. So dito na po ako magtatanong-tanong, di na ako lalayo pa. So habang nagbibideo-video ako ng mga paninda nilang gold, abay, sinita ako nung nagtitinda ba? Ba't daw ako nagbibideo? Eh, may mga Saudi namimili. Eh, di sabi ko, ayaw mo i-feature ko yung shop mo? May 200,000 followers ako sa TikTok at Facebook. Tapos sisitahin mo lang ako? <laughs> Charot. Kaya ayun, pinayagan na nila akong mag-vlog. O di ba? May nabudol na naman ako for today's video. <laughs> So para malaman niyo po yung exact location nito sa loob ng Rahmania Mall, eh lumabas ulit ako. Pag dito kayo manggagaling sa gate 4, ang daanan ng mga single, pagpasok na pagpasok mo pa lang, eh bubungad na sa'yo agad-agad sa kaliwa ang Madina Jewelry. Ayan o. Kapag dito ka naman papasok sa may gate 3, ang daanan ng mga pinagtagpo pero hindi tinadhana. <laughs> Pagpasok mo, eh kumanan ka, tapos kumaliwa ka. At makikita mo na rin agad-agad sa may kanan ang Madina Jewelry. <laughs> Di na ako pumasok doon sa gate 2 kasi madali lang naman hanapin ito. Oy! Tapos daanan kasi yun ng mga Ayoko na magsalita, baka matulpo na tayo niyan. <laughs> Charot. Ayan po lahat ng mga paninda nila. May mga hikaw, kwintas, bangles, bracelet, singsing, at kung ano-ano pa, kumpleto na dito. Diyos ko, ang dami! Nakakasilaw sa mata talaga, guys. Kung alam ko lang na ganito dadatnan ko eh, nagdala sana ako ng bonnet tsaka martilyo. <laughs> Sinamahan ko na rin sana ng dalawang kasama, ano? <laughs> Para gawing videographer, syempre, ano na naman iniisip nyo? Ano akala nyo sa akin, miyembro ng Martilyo Gang? <laughs> Charot. At ayan, ano, nagsimula na silang ipasukat sa akin yung mga kadenang ginto at bangles. Na ang dami-dami, panay abot sa akin, Diyos ko. Paisa-isa lang naman, oy. Bahala ka dyan. Pag may nagustuhan ako dito, nako, pag sauli ko sa'yo nito, kulang-kulang na. <laughs> Bilang kasi nila yan, guys, sa mga inaabot sa akin, kabisado ba nila, kaya ang mas maiging gawin, tapyas-tapyasan mo na lang para hindi nila mahalata ba pag sauli mo. <laughs> Charot. So para sa inyong kaalaman, o dito makinig kayo ha, baka ang dami na namang magtanong sa comment section. Ang presyo ng gold nila dito ay 160 riyals per gram ang 18 karat, samantalang 180 riyals per gram naman ang 21 karat. Plus 15% VAT at labor fee. Very negotiable ang price dito, pwedeng-pwedeng tawaran. Baratin nyo lang sila, tawaran nyo ng kalahati kung gusto nyo. <laughs> Parang itong necklace, guys, na mayroong snake na pendant. Bagay na bagay kay Bes, 18K lang po ito. May timbang na 18.93 grams. Nagkakahalaga daw po ito ng 4,200 realizations. May tawad pa. Tawadan mo ng mga 2.5, ganyan. Siyempre, kalahatiin mo na agad, ano? Tataasan din naman niya yan hanggang sa makarating kayo doon sa pagkakasunduang presyo. Pag ayaw ibigay, o di lipat ka sa iba, ganun lang yun. May kabayan nga dito, eh, 2,000 yung presyo ng nagustuhan niya na gold. Tinawadan ba naman niya ng 500? Susmaryosep. Sabi ko na lang sa sarili ko, "Sir, ba't di ka na lang magpunta doon sa minahan ng gold? Ikaw maghukay doon. Baka libre pang ibigay sa'yo." <laughs> Nilimandaan ba naman ang 2,000, ah? Ba't di mo na lang hingiin? Bigyan na lang ng libre sa'yo. Yaman lang din na malulugi yung negosyo eh, di ba? <laughs> Charot. Punta naman tayo ngayon sa mga bangles. Bale, apat po yung sinukat ko dyan at ang gaganda. Diyos ko, ang lakas makasosyal. Pag sinuot mo eh, mapagkakamalan ka talagang may-ari ng Tallano Gold. <laughs> Charot. Ayan po yung mga timbang nila. Bale, isa lang po yung tinanong ko ang presyo dyan, yung pinakamagaan sa kanilang lahat. 21 carats, 11.89 grams, nasa 3,000 realizations. May tawad pa. Sabi pala sa akin ng manager, guys, kapag nagpunta daw kayo dito at sinabi ninyong napanood nyo sa vlog ko, sabihin nyo lang kay Oliver Castro, nako, bibigyan daw kayo ng discount. At aside from that, kapag pinalo nyo sila sa kanilang TikTok at Instagram, additional discount pa ulit. O, di ba? Di ko lang sure kung magkano. Basta yun yung sabi sa akin, ah. Ngayon ay ipakita ko naman sa inyo ang timbang nitong mga kadenang ginto. Di ko na tinanong yung mga presyo kasi ang bibigat nito, I'm sure hindi nyo naman afford. <laughs> Charot. Baka abutin kasi kami ng tanghali, guys. May pasok pa ako kapag tinanong ko pa lahat ng presyo ng mga yaan. Tapos natatawaran naman siya, guys. Kaya yung sinasabi niyang presyo sa akin, eh hindi naman fix. Kaya mas maganda kayo na lang pumunta dito at magtanong. Bale, yung pinakamagaan ulit na kwintas dyan ang tinanong ko, 7.64 grams, nasa 1,950 daw. May tawad pa. Habang ipinapakita ko naman itong mga bracelet sa inyo, mayroon po akong ipapaalam sa inyong idea. Nito ko lang din po ito nalaman. Para sa mga nahihirapang i-differentiate ang 18 karat, 21 karat, 22 karat, at kung ano mang mga pakarat dyan. Though may pagkakaiba naman sila, like mas makintab yung 21K sa 18K, ganon. Pero syempre, hindi naman lahat magaling kumilatis pagdating sa visual and texture. Kaya ito ang dapat ninyong tignan sa gold na bibilhin ninyo. Kung napapansin nyo sa mga gold, may mga nakaukit yan o di kaya stamp na 3 digits. Kapag 18K, 850, 21K, 875, 22K, 916, at 24K, 999. Ganon. O, di ba natutok ka? <laughs> Kesa naman magdala ka pa ng asido tapos ikiskis mo pa sa bato para lang malaman mo kung ilang karat yan. <laughs> Charot. So, ayan po yung timbang ng mga bracelet na pinakita sa akin. Bahala na kayong tumingin kung ano magustuhan nyo. Basta may isa lang ulit akong tinanong dyan na presyo. Parang ito kasi yung napupusuan kong bilhin para kay tatay. Itong 5.32 grams na 21K, 1,350 riyals daw, pwede pang tawaran. Babalikan ko yan para bilhin kapag nanalo ako doon sa tinayaan kong pa-ending ng basketball. <laughs> Outfit check muna tayo. O, pak, sino ka dyan? <laughs> Dito naman tayo sa mga set, isang kwintas na may pendant, hikaw at singsing. Bagay na bagay po ito sa mga lola natin. Actually, ganitong mga set po yung binili ko para sa lola ko. Kung napanood nyo man sa vlog ko nung sinurprise ko siya, hindi naman siya nakakaiyak. Lightweight lang ang mga ito, guys, maninipis lang at magagaan, kaya murang-mura lang po ito. Nag-range from 600 riyals up to 1,000, depende sa timbang. Syempre, ipapakita ko lang sa inyo yung mga design. Pero hindi ko na ipapakita yung timbang sa inyo isa-isa. Alangan pagbabaklasin ko pa yung mga yaan. Diyos ko, maabala pa yung mga nagtatrabaho dito. May isa lang ulit akong tinanong na presyo, guys. Ang ganda kasi ng design niya. Combination ng Louis Vuitton and Saudi Arabia. Oh, di ba? Medyo mabigat nga lang siya. 7.14 grams, 21K, 1,800 realizations, may tawad pa. Last but not the least, ay dito naman na tayo sa mga wedding rings. Dito, hindi na po ako nagtanong ng presyo kasi nga, may mga sizes kasi ang kamay natin, di ba? Baka may magustuhan pa kayo dyan, tapos hindi pala kasya sa inyo, ako pa sisihin nyo. Bibigyan ko lang kayo ng idea sa mga timbang ng bawat singsing. Ang isang piraso, around 2 grams. Ang couple ring naman, umaabot ng 3 to 4 grams. Depende sa size. So, kung sa presyo ay nag-range from 400 riyals up to 700. Ganon. Advice ko lang sa inyo, guys, kapag bibili kayo ng wedding ring na gold, mas maganda po ang 18 karat kasi mas matigas siya. Hindi siya mabilis ma-deform, lalo na kapag araw-araw ninyong isusuot mag-asawa. Yun lamang po. Tara na at uwi na ako dahil may pasok pa ako mamayang ala 1. Bye-bye! Thank you so much, Madina Jewelry. O, di ba bumalik ako? <laughs> Di ko kasi natanggal yung mga sinuot kong gold pala. Muntik na akong ipahabol sa security. Diyos ko. <laughs> Akala ko naman kasi mawa 1, 2, 3 ko eh. <laughs> Charot. Habang sinusoli ko yung mga sinuot kong gold, guys, sabi bibigyan daw ako ng gift. Eh, nakiusap ako, ito na lang kayang suot ko ang ibigay mo. Mabawasan man lang yung mga paninda ninyo, kaso ayaw talaga. Kaya ayun, umuwi na lamang po akong luhaan. Charot. Actually guys, binigyan po talaga nila ako ng accessory. Ayan siya, oh, di ba? Ang lakas ko talaga mambudol. <laughs> Hindi naman siya gold, pero yung pendant niya ay isang manipis na manipis na gold. Pwede na ano. <laughs> Bago ako tuluyang umuwi, ay namalengke muna ako ng mga lulutuin kong handa para sa birthday ni tatay. Hindi sana ako magluluto, eh kaso hindi ko naman matiis na hindi paglutuan yung mga lalaki ko dito sa Saudi. <laughs> Akala mo yung tatay ko, no? Siyempre, nasa Pilipinas yon. Ba't ko lulutuan dito? Eh, may sarili naman siyang handa doon sa bahay. Ay, nakakapagod magbitbit. Diyos ko, wala pang videographer. So, pag-uwi ko galing trabaho, ay agad-agad na po akong nagluto ng aking specialty na spaghetti ala Jollibee with freshly picked tomatoes from the high mountains of Italy. With green bell pepper, or sabi ni Ann Curtis, you call it capsicum. <laughs> Parang ang sarap naman kainin niyang capsicum na yan. <laughs> And of course, with maraming maraming Parmesan cheese without cream. Yes, hindi po ako naglalagay ng cream or condensed sa aking spaghetti dahil gusto ko pulang-pula siya. Ayoko nang namumutla dahil sa cream na yan. Aside from that, ay nagluto rin ako ng ginataang munggo at palitaw ulit. <laughs> Hindi ko na masyadong ipapakita yung pagluluto ko. Na-vlog ko naman na ito ilang beses na. Pagkatapos ko magluto, syempre nagbalot-balot ulit para may maibigay sa aking mga minamahal na kalalakihan. Hindi ko na nga lang sila binidyohan habang binibigyan o inaabutan dahil baka kiligin na naman kayo. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Muli, this is your Happy Pill, Oliver Castro, na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs> Tandaan, higit na mahalaga ang pagkakaroon ng ginintuang puso. Aanhin mo naman ang kadenang ginto kung tanso naman ang pagkatao mo.